Ayan guys, ito yung part 3 ng ating about sa resign dito sa Czech Republic. So, sa huling yugto ng aking video ng part 2, binanggit ko na kung pwede ba as kung ikaw ay magre-resign, gusto mo lumipat ng ibang country, pwede po naman ikaw lumipat. So, may dalawang option ka naman. So, yung unang option, yun yung sinasuggest ko. Yung pangalawang option ay yun yung baka plano nyo, pero hindi ko siya sinasuggest guys. Ang unang option, pwede kang maghanap ng agency sa bansa na pupuntahan mo. Meron kasi syempre ngayon digitalized na tayo, pwede tayo mag-apply, magtanong-tanong sa mga tao na nandun, pasok ka sa mga parang GC, pasok ka sa mga page kung saan, halimbawa gusto mo mag-apply ng Germany, pasok ka sa mga page doon. Saan po ako pwedeng agency na pwede mag-apply dyan? So, kung tumatanggap ba dyan ng mga Pinoy, ganyan, ganyan, ganyan. So, may mga nagko-comment din kasi doon. So, isa po yun sa pwede nyong magawa para makapasok kayo ng legal sa isang company. Ang second naman na pwede nyong gawin is tumakas. Pero yun guys, yung pagtakas kasi meron akong personal belief sa pagtakas na yan. Ang pagtakas na yan na tinatawag ko is ito yung aalis ka ng bansa mo. For example, sa Czech Republic, aalis ako ng Czech Republic, lilipat ako ng Italy without papers. So, TNT in short. Mas kilala siya sa atin TNT. So, hindi po ako masyadong believer ng TNT kasi syempre, I have a family sa Pilipinas. So, syempre matatanda na yung parents ko, my mother and my father. So, iniisip ko na what if magkaroon ako ng emergency. So, hindi ko siya magagawa or hindi ko sila mababalikan kaagad. Kaya po, hindi talaga sumagi sa isip ko na magkaroon ng ganyan. So, it depends upon you kung gusto nyong puntahan yung path na yan. Pero hindi po ako nagbibigay sa inyo ng positive na mas maganda yung ganon. Kasi syempre, kung pupunta ka na ibang bansa, mas maganda sana kasi nasa Spain ka or nasa Italy ka or something mas malaki yung sahod, naka-euro. Pero, syempre, depende pa rin po yun sa inyo. Kasi, hindi talaga ako fan. Yun guys, hindi talaga ako fan. So guys, kung magre-resign din kayo, for example, isa kayong factory, ngayon magsuswap kayo sa ibang category like housekeeping, like ganyan, mga waiter, waitress, pwede naman po yun as long as hindi nila nire-required yung language or ang kailangan lang nila ay English, okay lang po yun.
Pero kung i-record nila ang English, no, i-record nila yung salita, like dito sa Czech Republic, iba kasi yung salita dito. So, kung i-record po nila yun, no choice kayo. Possible na hindi kayo makapasok doon sa mga part na public servant na kailangan ninyong kumausap ng tao. Kaya po, kadalasan kapag factory ka, nakaka-apply ka lang or nakakapag swap ka lang. Swap ba talaga yun? Nakakapag-change ka lang ng ibang category kapag mga masahista kasi hindi yan kailangan ng maraming salita, 'di ba? Masahista, yung mga housekeeping, lalo na kapag mga hotel kasi mostly mga pumupunta sa hotel mga English speaking, ganyan. So, yan. Pwede nyo po yung mag-grab as opportunity. Pwede rin kayong lumipat ng ibang factory. So, yan. Pwede rin po. And ano pa ba? Yun lang, yun pa lang so far yung mga alam ko na pwede. Pero yung sa waiter, waitress, yung sa mga malls, hindi ko pa siya masyadong ano kasi gawa nga ng Czech barrier, Czech language barrier natin. So, ano lang ba yung alam natin na salita? So, it's a common or basic or madalas lang naririnig, yung good morning, yung mga ganun lang. Pero, kapag kinausap na tayo ng mahaba, hindi na natin siya naiintindihan or hindi na tayo nakakapagsalita. Kaya, magkakaroon po kayo ng problem sa part na yun. Then, kapag nag-resign kayo sa isang company, syempre, meron kayong bagong medical. Lagi niyo yung tatandaan. May mga company na nagme-medical ng carpal. So, kung hindi nyo po alam ang carpal, ang carpal ay ginagamit siya sa kamay. So, tinitingnan yung pulso nyo dito. Yung pulso nyo dito pareho. So, kapag mahina yung pulso nyo, kahit po nakaresign na kayo sa dati nyong company, so maghahanap po kayo ng ibang company. So, dapat i-sure nyo muna yung mga bagay na yan. Bakit ko po ito tinackle sa inyo? Kasi po, once na bumagsak po kayo ng medical, especially kapag naka-rules and regulation nila na bawal sa kanilang mag-hired ng ganun na yung kinabagsak mo is ganun, so hindi po nila kayo maha-hired. Kasi bago po kayo mag-medical sa bago nyong company, kayo po ay nag-resign na sa inyong previous na company. Yun po yung rules dito kasi. Bago kayo tanggapin ng bagong company, kailangan may papel kayo na mapapapirmahan sa dati nyong company na nagpapatunay na kayo ay nag-resign na doon. So, kapag nag-resign na po kayo doon, ipaprocess na po ni bagong company nyo yung inyong mga papers. Diyan na po ipapasok yung may medical kayo. I-change address nila kayo. So, yung mga lahat ng pwede nilang gawin sa inyong ministry, sila na po yung bahala doon. Kung agency kayo guys ha. Pero yun nga lang, sinasabi ko sa inyo, once na bumagsak po kayo sa medical, sa inyong bagong company, no choice po kayo. Hindi na po kayo makakabalik sa dati nyong company.
So, no choice kayo kung hindi, ano guys, hanap kayo ng ibang company. So, meron kayong 2 months or 60 days in total para makahanap ng bagong company. Okay, ilang percent daw ang rate na for example, nag-resign ako sa unang company ko. For example, kay Daikin nag-resign ako tapos papasok ako sa bagong company. Ilang percent ang rate na makakapasa ako? So, wala pong percent kundi 100%. Once po na nag-tour kayo sa isang company, automatic po yun pag tinawagan kayo ni agency nyo. Kasi syempre kay agency kayo una mag-apply. Once po na pinag-tour kayo ni agency nyo, ibig sabihin pasado na kayo nun. Ang sunod na po sa tour nun is pagpasok nyo na, hintay nyo na lang yung render ng 2 months doon sa previous company nyo, and then para makalipat kayo sa magiging bagong company nyo. Yun guys, yun kasi yung rules dito. So, kailangan nyo makapag-render ng 2 months and then after ng render ng 2 months, yun, pwede na kayo magpasok doon sa bago nyong company. Tapos guys, nalimutan ko sabihin, once na na-terminate kayo sa isang company, automatic yun, ang termination nila is hindi tatagal ng, for example, terminated ka, pwede ka pang pumasok within this month? No. Pag na-terminate ka ngayon, automatic yun bukas wala ka na pong trabaho. So, automatic yun, maghanap ka na agad ng ibang company. So, nagtanong dito, may nagtanong kasi kung pwedeng, kapag na-terminate ka, lilipat daw siya ng ibang bansa. Hindi ka na po makakalabas ng bansa nun kasi once na na-terminate ka, automatic naka-report na po yun sa ministry. So, kung makalabas ka man ng bansa is bravo. Bravo sa'yo. Pero hindi na po talaga yung nangyayari kasi kapag na-report po nila sa MOI yun, possible na ma-hold kayo. Pero kung hindi pa naman nila nare-report, okay lang kasi valid pa naman yung card nyo. Di ba may card kayo? So, valid pa naman yun. So, pwede pa kayo makalusot nun. Pero sabi ko nga sa inyo, hindi ko sinasuggest sa inyo guys na magtalon-talon kayo ng ganun kasi nga, yung pagtalon-talon ng ganun is risky. So, pwedeng hindi naman kayo mahuli, kaya lang, what if may mangyari sa future? Siyempre, may pamilya tayo. So, yan. Sa akin naman, opinion ko lang yun. Pero it's up to you pa rin. So, sunod natin video, part 4 ba? Tama? So, diretso pa lang natin ang pagtatakal about dito sa resign. Kasi marami nagtatanong about dito sa topic na to and out of nowhere. Ito yung gusto kong i-topic sa inyo ngayong araw na to.